Kasaysayan, kababalaghan, politika, current events, at iba pa. Huwag magpahuli, ating alamin. Tuklasin. Dito sa Historiador. Historiador Filipino. Matapos manalasang baha sa ilang bahagi ng Pilipinas, lalong-lalo na sa Metro Manila na labis na tinamaan ng baha, ay dito na kwinestyon ang mga tila walang silbi ng mga flood control ng gobyerno. Sa patuloy na pagkalkal ng posibleng kadahilanan kung bakit malala ang sinapit na baha sa Metro Manila, ay dito na lumabas ang ilang alegasyon na pinakawalan ng dating hepe ng C I D G at ngayoy alkalde ng Baguio City na si Benjamin Magalong. Ayon sa kanya, matindi ang nakawan sa mga proyekto ng gobyerno lalong-lalo na sa flood control na ito. Hindi pa tapos ang proyekto pero kumikita na ang ilang mga politiko dahil sa kickback nito.
Here comes anong mga favorite na projects nila, especially yung mga nakalubog flood control project, yung mga, dahil yung mga sheet piles, yung mga nilalagay sa ilalim, basta, o yung, yung, yung mga tatanggalin na mga silt, talagang nakalubog lahat yan. So, yan, pwede nilang paglaruan. Another is, let us say, ang, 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 pan, ang, uh, depth nung sa technical report, ang depth dapat ng sheet piles is about six, three meters. Pwede nang gawin six meters yan. Kaya kita mo talaga, ang haba-haba niyan. So, ilan thousands and thousands of sheet piles. At bawat sheet piles talagang ang taas-taas ng cost niyan sa detailed unit price analysis. Same thing with asphalt overlay, yung mga road opening, yun ang mga gustong-gusto nilang mga project kasi talagang pwede nilang itaas yung cost niya sa detailed unit price analysis. Same thing with the cat's eye, yung mga safety barriers, mm. yung mga solar lights. Yan, paboritong-paborito nila yung solar lights na yan.
Hindi pinalampas ng Pangulo ang isyong ito at kaagad na naglabas ng mga listahan ng mga contractors na may pinakamalaking hawak na proyekto ng gobyerno pero tila palpak ang performance nito. Ito ang nagmamay-ari umano ng mga palpak na kumpanyang may hawak sa mga nasabing proyekto.
Tila nasa spotlight na naman ang kontrobersyal na mga Discaya matapos maiulat na ang top two and three sa fifteen companies na nakasungkit ng mga flood control project ay pagmamayari umano ng kanilang pamilya. Yan ang Alpha and Omega General Contractor and Development Corporation na na-awardan ng halos seven point five billion pesos worth of flood control projects mula twenty twenty-two. At ang Saint Timothy Construction Corporation na naka-corner ng seven point three billion pesos worth of contracts. Sa labas ng top fifteen companies na inilahad ni P B B M, matatanda ang pagmamayari rin ng mga Discaya ang Saint Gerard Construction na base sa sumbong sa Pangulo website nakatanggap din ng two point three billion pesos worth of contracts sa flood control.
Kung susumahin ang kinita ng tatlong kumpanya, aabot sa seventeen point one billion pesos ang natanggap ng mga Discaya mula sa pamahalaan.
Hindi lang sa N C R ang may mga palpak na flood control projects kundi pati na rin sa syudad ng Iloilo kung saan ang mayor na mismo ang nagkumpirma nito.
Yung iba hindi namin makita kasi sometimes sa projects naka-specify lang, naka-general lang, uh, slope protection for Iloilo or uh, hindi speci- walang specific address. So kaya hindi din kami makabigay ng specific kung ano ba details kung paano na or kamusta na yung project. Kaya ghost talaga kasi hinahanap natin, hindi <laughs> natin mahanap. Nagtatago. Kaya, or maybe, uh, with the help of D P W H, they can locate this and they can explain to us kung saan ba uh, at makita na natin yung ghost. Uh, baka buhay pala.
Balak ng Kongreso na imbestigahan ang kasong ito pero kahit mismo ang anak ng Pangulo na si Sandro Marcos na isa ring kongresista ay tutol dito dahil ang mga inakusahang may mga kickback sa proyekto ay mismong ilang mga kongresista rin. Kaya bakit pa raw mag-iimbestiga ang mismong mga inaakusa? Tama si Sandro sa puntong ito, kaya nararapat lang na ibigay sa isang independent na mga investigador ang pagkalkal sa katiwaliang ito para masigurong hindi ito maimpluwensyahan ng mga mismong kumain ng kickback sa mga proyekto. Naglunsad rin ng isang website ang pamahalaan para kuhanin ang mga sumbong ng mga mamamayan sa mga nalalaman nilang katiwalian. Ito ang sinabi mismo ng Pangulo.
Kaugnay nito, inilunsad ng Pangulo ang website na sumbong sa pangulo dot p h. Nasa website na ito ang lahat ng listahan ng flood control projects ng Department of Public Works and Highways. Sa pamamagitan ng portal na ito, maaaring magsumbong ang sinuman kung may nakitang irregularidad o anomalya sa proyekto.
So, lahat ng hinaing ninyo, masama loob ninyo, yung nagrereklamo kayo, frustrated kayo dahil nakikita ninyo, wala naman kayong malapitan. Ito na yung chance ninyo. Ito na yung chance ninyo. Meron na tayong website. Ang isusulat ninyo doon sa report, yung tinatawag yung sa, sa ano na report, ang isusulat ninyo doon sa report, ako mismo ang babasa. Yan ang asahan ninyo. Babasahin ko bawat isa.
Ikaw, naniniwala ka ba at umaasa na may makukulong sa pagnanakaw na ito?
Saint Timothy to, Saint Timothy ang kontratista dito. Kaya titingnan natin, pag, ah, pag, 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 kailangan pasagutin natin kung bakit ganitong ginawa nila. Mas mabuti pa, dapat pumunta sila rito, pakita nila gano'ng kahirap ang buhay na binigay nila sa mga kababayan natin.
Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador Filipino.